Annyeonghaseyo, Koreanong masiso pala nagbabalik at the same time sa tamang oras. Philippines! Nakita nyo naman yan. Sarap niyan. Ang tawag ng pagkain na yan ay altang. Basta yan yung tawag nila dito sa Korea, altang. Yan po ay mga itlog ng isda. Bali dalawang klase yan ng itlog ng isda. Hindi ko lang po alam kung anong isda po ang pinanggalingan yan. Basta itlog po yan ng isda. Marami po. Ayan. So bali may ano yan, halong mga gulay. Hinaluan lang siya ng mga gulay like mushroom, sibuyas, din radish. Din meron silang nilagay dyan na yung ginagamit sa taho, yung kulay puti. Yan, hinaluan din nila, din nilagyan nila ng pangpaanghang, din coloring din siguro. Yung lasa niya di ko ma-explain kung anong kasing tulad sa Pinas na pagkain. Pero ang sarap niya, promise. Parang nilaga lang naman siya, di ba? Parang tinimplahan lang yung lasang Korea. Oh shit, ang sarap noon mga mokong. Yan, may mga side dish tayo dyan, madami. Yung mga restaurant kasi dito sa Korea, pagkakain ka, ang dami talagang side dish na ibibigay. Ay kimchi, taugi, yan sibuyas, yan radish. Tapos yan na yung kumulo-kulo na altang tawag dyan. Ayun, sarap niyan. Ang init pa ng sabaw niyan, kumukulo-kulo pa oh. At may kanin din tayo mga mokongs. Din pag naubos yung altang mga mokongs, lalagyan naman yan ng noodles. Pag naubos na yung itlog, yan may sausawan. At ito na, yung noodles na yan mga mokongs, wala pong lasa yan. Bali, yung magbibigay ng lasa dyan, yung lasa ng altang na yan. Kung anong lasa niyan, yan na yung magiging lasa ng noodles. Yan. Papakuluan lang naman yan sa sabaw. Then pag kumulo na, hanggang sa maluto na siya, pwede mo na siyang tirahin mga mokongs. Ang sarap din yan. Bali yung setup talaga niyan ganyan. Pagkaubos ng altang, yung itlog ng isda, tsaka mo nang lalagyan ng noodles. Tapos yan na naman yung kainin mo mga mokong, sarap niyan. Kaya pag andito na kayo sa Korea mga mokong, tandaan nyo yung pagkain na yan, altang, itlog ng isda, then with noodles. Bye bye!